Mahalaga para sa taxi driver na si Tatay Algin ang kanyang kalusugan. Pero kahit ingat na ingat, madalas pa rin siyang dapuan ng sakit.
Ay, oo, siyempre talagang hindi mo maiwasan yan. <laughs> Dahil ano, siyempre malamig at saka yun, pag ano yung araw, pag dito talagang mainit na mainit talaga, kaya parang pabago-bago. Kaya pag sa ganitong oras, eh ano, oh, ano ba yun, pag mainit, eh, pero pag gabi na malamig, kaya yun, inuubo na tayo.
Kaya't agad daw siyang nagpupunta sa mga health centers o ospital para makakuha ng serbisyong medikal kapag nakakaramdam na ng sakit.
Siyempre, <laughs> alangan naman eh. <laughs> Hindi pa natin naranasan yung yumaman eh. <laughs>
Ang pagpapalakas sa sektor ng kalusugan, isa sa tinututukan ng pamahalaan. Kabilang dito ang pagdadagdag ng mga personnel sa mga ospital. Katunayan, kamakailan lamang ipinag-utos ni Pangulong Marcos Jr. sa DBM na aprubahan na nila ang 1,224 na posisyon sa Philippine General Hospital o PGH.
Sa direktiba na po ng ating Pangulo, si Pangulong Marcos Jr., na madagdagan pa po ang maaaring maging manpower ang maaaring magsilbi sa nasabing ospital para mas marami pa pong Pilipino ang mabibigyan ng magandang serbisyo. Napakarami pong mga Pilipino ang talagang pumupunta sa PGH dahil po ito'y nakakapagbigay ng magandang serbisyo at maaari pong napakaliit ng kanilang babayaran kapag ka po sila ay pumunta sa PGH.
Ang pagpasok ng mga bagong empleyado ay magsisimula sa ikatlong quarter ng taon. Patuloy pa rin naman daw na palalawigin ang pagdadagdag din ng mga medical personnel sa iba pang mga public hospital sa bansa para na rin sa layuning mapangalagaan ang kalusugan ng bawat Pilipino. Jose Robert Inventor, RNG News.